I F M News.
Umabot na sa sixteen million five hundred fifty-eight thousand four hundred thirty-two pesos ang naitalang inisyal na pinsala sa sektor ng agrikultura sa syudad ng Cauayan matapos ang epektong dulot ng pananalasa ng Bagyong Goring. Sa panayam ng I F M News kay Engineer Ricardo Alonzo, City Agriculturist, batay sa inisyal na datos aabot sa twelve million one hundred fifty-eight thousand four hundred thirty-two pesos ang naitalang pinsala sa mga palayan habang four million four hundred thousand pesos naman sa mga mais. Sa rice production, four hundred twenty-five point one two hectares ang naitalang partially damage at nasa milking stage na rin anya ang mga ito, habang ang mga napinsalang mais naman ay nasa reproductive stage na at umabot din sa one hundred eighty-nine na ektarya ang napinsala. Narito ang bahagi ng panayam ng I F M News kay Engineer Ricardo Alonzo.
Hindi dito yung pinakasentro nga ng uh, typhoon na Goring. Subalit malaking uh, bagay pa rin po ito sa atin po mga magsasaka kasi nabawasan po yung uh, kanilang expected na yield uh, per hectare. So kung uh, meron tayong target na seven metric ton, nabawasan ng twenty percent, one thousand four hundred kilo po yun yung babawas sa atin po mga magsasaka na kung saan ay uh, dagdag uh, kita po nila yon uh, sa kanila pong uh, pagsasaka.
Kaugnay nito, kasalukuyan na ang isinasagawang pagpapasa ng ahensya ng Crop Assessment Report sa Provincial at Regional Office ng Kagawaran ng Agrikultura. Hinihintay na lamang din ang ayuda na magmumula sa Central Office ng D A upang maipamahagi sa mga nasalantang magsasaka. At yan na muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si L V Ancheta para sa Back-to-Back number one sa Nielsen Kantar Survey. Ito ang ninety-eight point five I F M Idol.
I F M News.